Ako si Marco, isang Boy Scout. Hindi ko makakalimutan ang gabing iyon. Isang gabi na dapat ay simple lang. Camping lang, kwentuhan, tawanan, pero nauwi sa takot. Nagpunta kami sa bundok para sa taunang camping trip. Anim kami sa grupo. Kasama ang mga kaibigan ko. May tent kami sa tabi ng ilog. Tahimik ang paligid. Malamig ang simoy ng hangin. Habang nag-aayos kami ng campfire, narinig ko ang kakaibang tunog sa kagubatan. Guys, narinig niyo ba yon? Tanong ko. Akala namin ay hayop lang, kaya tawa-tawa lang kami. Pero habang tumatagal, parang lumalapit ang tunog. Mabagal, mabigat, parang may hakbang na hindi hayop. Tiningnan namin ang dilim. Wala. Ngunit may kakaibang amoy. Parang bulok na karne. May halong lupa at dumi. Nagpasya kaming huwag nang pansinin. Bumalik kami sa campfire. Nagkwentuhan at nagtawanan. Ngunit alam ko sa sarili ko, hindi normal ang amoy at tunog na iyon. Mga alas diyes, habang natutulog kami sa tent, nagising ako. May narinig akong pagngangatngat sa paligid ng tent. Parang may naglalakad. Mabagal, titik, titik. Bumangon ako. Dahan-dahang lumabas ng tent. Sa liwanag ng buwan, nakita ko ang isang anino. Maliit, payat, nanginginig ang katawan, ngunit may napakapulang mata. At doon ko nakita ang mga kamay niya, mahahaba, parang kuko. Dumikit sa hangin habang naglalakad. Alam kong aswang yon, hindi tao. Hindi, hindi ito totoo. Bulong ko sa sarili. Ngunit palapit siya sa amin. Ang mga kaibigan ko, natutulog pa. Hindi nila alam. Tumakbo ako pabalik sa tent. Pinilit gisingin si Carlo. Nagising si Carlo at nakita rin niya ang anino. Tumakbo kami palabas ng campsite, patungo sa ilog. Ang aswang parang hindi sumusunod. Ngunit ramdam namin ang titig niya sa likod namin. Habang tumatakbo, may kakaibang amoy. Mas malakas, mas mabaho. Lumalapit sa amin. Carlo, ano yon? Tanong ko. Tumahimik siya. Alam niyang pareho naming alam ang totoo. Hindi ito hayop. Hindi ito tao. Nagtagal kami sa tabi ng ilog. Nagtatago sa mga bato at puno. Ang katawan ko nanginginig. Ang puso ko mabilis tumibok. Alam naming hindi kami ligtas hangga't hindi umaalis ang gabi.
Maya-maya, may narinig kaming pag-iyak. Mababang ungol, parang may humihingi ng tulong. Ngunit hindi ito tao. Lumipas ang oras. Walang tao sa paligid. Ngunit alam naming may sumusunod sa bawat galaw namin. Parang may malakas na hangin. Ngunit hindi hangin. Parang may bumabangon sa likod ng mga puno. Pabagal ang bawat hakbang. Bandang madaling araw, tila nawala ang aswang. Nakatakas kami sa bundok. Umuwi ng buhay. Ngunit hanggang ngayon, hindi ko makalimutan ang gabing iyon. Sabi ng matatanda sa lugar, aswang ang palaging naglalakad sa bundok sa gabi. Naghahanap ng biktima. Kung hindi kami nag-alerto at mabilis tumakbo, baka isa na kami sa kanyang biktima. Hanggang ngayon, tuwing nagka-camping kami, iniisip ko ang gabing iyon. Ramdam ko pa rin ang malamig na titig, ang amoy na hindi malilimutan, at alam ko sa sarili ko, totoo ang aswang, totoo ang gabi, totoo ang takot. Minsan, sa hating gabi, kapag tahimik ang paligid, naririnig ko ang hakbang. Parang may sumusunod sa akin. Parang may titig sa likod ko. Hindi mo alam kung darating sa'yo. Hindi mo alam kung naroroon na siya. At kung minsan, may pulang mata na nakasilip sa dilim.